Journalist ito, isang istasyon na sinasabi na ako daw po ay nagngat-ngat dito sa loob ng Senado. Ito po ay Ano po yung middle finger po? Habang-habang ah, ah, habang ah. nagtayo daw po ay uh, hmm. nagsasagawa ng lupang hinirang, nagpa-plog hmm. ceremony, ako daw po ay nagngatngat. Hmm. At ito po ay naging malaking issue. Ako po ay nagtataka uh, gilong Tagapangulo. pangulo Sapagkat noong pong dati, na binigyan ako ng issue na isang chismis, eh, naglabas po kaagad ng ating Sergeant of Arms ng report at binigay niya po kaagad sa media. Ito po, wala pong kahit na sino ang nagpapaliwanag na hindi ko po ginawa. Ang tanong ko po, meron po ba tayong tinititigan sa tinitingnan dito? Kasi napaka bigat po ng, ng akusasyon na sa harapan po ng ating bandila. Ako po yung magngangat-ngat. At gusto ko pong hmm. ipaalam sa ating mga kasama, kung politika lang, handa po akong mag-resign. Pero pagka-religion ko po ang pinag-usapan, eh, kahit sino sa inyo, paano gusto nyo. Wala pong problema. Pero wag pong religion ko. Hinihingi ko po, wag pong religion ko, mahal na taga-Pangulo. Dahil ito po'y malaking kabastusan sa amin. Ito po, ang sinisip na ko po, ito po'y nag-iisang Diyos. Dito po, nakasalalay ang aming pananampalataya. Handa po kaming magpakamatay para dito. Sana po wag pong gamitin ito para siraan ako. Dahil sinasabi ko po, mahal na taga-pangulo, kung gusto niyo ako mag-resign, ngayon na, kung gusto niyo, wag niyo ako siraan. Yun lamang po, maraming salamat okay. po. Tama po kayo, pero ngunit uh, ang inyo pong lingkod bilang Pangulo, nung nakita ko po yan, ang sinabi ko sa kanila, tingnan muna nila yung mga litrato sapagkat nagpakita ng ibang litrato na kayo ay ang pintuturo ang nakataas at uh, may explanation na ito ay isang uh, uh, religious um uh, practice kapag kayo ay nagsasampalataya sa bandela.